Magkasama na ngayon sa loob ng bahay ni Kuya ang magjowa na sina Mavy Legaspi at Ashley Ortega. Ito ay matapos maiwan sa loob ng bahay kagabi si Mavy kasama ang ibang Pinoy Big Brother hosts na sina Melai Cantiveros Francisco, Gabbi Garcia, at Alexa Ilacad para tulungan ang mga celebrity housemates sa kanilang unang task. Sa kasalukuyan, tanging si Mavy na lang ang natira sa loob ng bahay ni Kuya dahil nakalabas na sila Melai, Gabbi, at Alexa kaninang umaga, ikasampu ng Marso. Sa unang araw na magkasama sina Mavy at Ashley sa loob ng bahay ni Kuya, makikitang chill lang ang dalawa. Ngunit makalipas ang ilang oras na puno na ng tawanan at kulitan ang paligid nang mapag-usapan na nila ang tungkol sa sleep talking and sleepwalking.
I sleep talk.
Eh, nag-sleep talk talaga. Gulat kami ni Will kasi me and Will beside.
Barely. Super
Ah.
Sabay.
I used to sleep talk and sleepwalk when I was a kid.
Oh. Ano pagising mo na?
Oo.
Nasa
Parang my mom would tell me nasa kitchen na ako. Sa kitchen table tutulog ako.
Huh?
Like parang I would go sa first floor. Sa second floor kasi kami natutulog. Pero I, I'm not aware. Pagising ko talaga, doon parang ako sa bed. Parang binubuhat ako sa room. Natutulog ako sa table, sa dining table. And then, mga...
Pero sa, sa stairs ka pababa?
May stairs pa.
Oh! Medyo dangerous nga nun before eh. I think...
And then nag-glide siya sa, sa, sa stairs.
<laughs> I think pag ganun, hindi ko alam kung naka-open yung eyes.
<laughs> Tapos yung landing niya, gano'n, no?
Yes, Carlos Yulo!
Gold medalist! <laughs> Gold medalist eh.
Tsaka nagsisleep talk din ako. Sometimes nga nakatayo lang ako sa harapan mo eh. Nagugulat si na mama. Oo, oh, totoo talaga!